Guys, nakikita nyo to? Bunga to ng acacia. Ayun o, yung acacia na ganyan o. Yung ganyang klase ng puno. Baka hindi sa inyo pamilyar yung acacia, ganyan po. So, ito po yung bunga niya. So, ito po, may ginawa po akong eksperimento. <laughs> May ginawa po akong eksperimento sa bunga ng acacia. So, ito yung bunga ng acacia, hinog na po siya. Ngayon, na-curious po ako kung anong lasa ng bunga ng acacia. Itatry ko pong tikman <laughs> yung bunga ng acacia. <laughs> Ito po, tingnan nyo ah. Kaso parang pangit yung ano niya, parang tuyot. Pero tingnan nyo po ah, ayan. Ito po yung ano ng bunga niya oh. Ito po yung loob. Titikman po natin. Titikman ko lang. Hindi ko po kakainin ah. Tikim lang ah. Correction, tikim. Matamis po. <laughs> Matamis po. Matamis po yung bunga ng acacia. Pero hindi ko po alam kung kinakain siya. Pero matamis po siya, as in matamis. Matamis po talaga. Ayan. So ayan po, may na-experiment ako, no. Tinikman ko yung bunga ng acacia. Ayan.